Alam nyo na ba ang ibig sabihin ng eligible country? Or nasa tamang bansa ka ba? Kung hindi mo pa alam, dito ipapaliwanag natin kung ano nga ba ang kahulugan ng eligible country.
Okay.
Meron akong na-research para meron tayong impormasyon na naibabahagi ko sa inyo. Maaari po lamang panoorin nyo hanggang sa matapos para matuto po kayo. Ano nga ba ang eligible country? Is could refer to a few different things. Meron tayong tatlong bagay. Ito yon, mga yon. Eligibility for Facebook monetization like ads, stars, reels, bonuses, stream ads, and etc. Siyempre, meron yung mga pwede nyo makuwang tool dun sa mga kung mamomonetize ka na. At ang pangalawa, availability of certain Facebook feature katulad ng marketplace, dating and reels, and etc. So, pwede yan. Kasama yan sa eligibility country. At ang pangatlo naman ay eligibility to receive payment. Siyempre, may payment dapat for content creator or businesses. Yan naman ay kailangan siyempre pag nag-ano ka ng setup ng payment, kailangan tama doon sa information mo sa pag-fill up mo kung saan kang country. Hindi pwede yung kung saan saan. Kailangan kung sa dito halimbawa sa Pilipinas ka. O, sa Pilipinas ka dapat naka set up nung ano na sa payment mo. Hindi pwede yung nasa ibang bansa ka tapos dito mo naka-information. No? Wag, hindi yun. Hindi pwede yun. At meron pa mga halimbawa ng eligible country. Yan. Ito yung mga Facebook monetization na eligible. Ito yung mga country. May halimbawa. Tulad ng Philippines, syempre, Pilipinas. Kung saan tayo nakatira sa Philippines, United States, Canada, United Kingdom, Australia, Indonesia, Thailand, India, Brazil, and Mexico. At marami pang iba. Ayun yung mga country.
At ito, isa pang information para maging eligible. Ano-ano mga to? Dapat may page ka o profile, naka-mode or profile. Dapat dyan naka-open na yung dashboard para maging ano ka, eligible. At ang pangalawa, sundin ang Facebook Partnership Monetization Policy. Siyempre, kailangan wala kang copyright issue, hate and content, ATBP. At ang pangatlo naman, meron kang may minimum followers at watch hour views. Siyempre, depende sa future. So, kailangan meron ka na sapat na followers at saka yung talagang hours na pwede mong maging ano ka, monetize. Kasi mayroon tayong mga minimit, di ba, sa ano, mga views. Kailangan yan. At ang pangapat naman, at syempre, nasa eligible country ka. So, yun nga, ibig ko sabihin, kung saan kang country, doon yung ano, yung eligible na kung saan ka na nakatira. So, kung nandun ka sa Philippines, eligible ka. Kumbaga, pasok ka. So, yun lang ang mga gustong impormasyon na malaman mo. Kung ikaw ay nasa tamang lugar, pwede kang ma-monetize. At yun lang mga impormasyon na gusto kong malaman na ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo at ibahagi din po sa iba para malaman din po nila. Bye!